Narito ang walong pampaswerte na dapat ay meron kayo sa loob ng inyong bahay. Ito ay mabilis mag-attract ng kaperahan at kayamanan.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
I-share ko nga po pala sa inyo ngayon ang pampaswerte sa loob ng bahay na dapat nyo pong ilagay. Ito po guys ay nag-a-attract ng swerte at kayamanan. Sobra-sobra pong swerte ang darating sa inyo kapag nilagay nyo po ito guys sa inyong bahay. So ito nga po pala guys yung aking sekreto at naghahanda na rin po ako guys ng pampaswerte ngayong twenty twenty-five. So sa mga hindi pa po nakagawa nito, pwede po kayong mag-ready na nito guys ngayong paparating na twenty twenty-five dahil mag-a-attract po ito guys ng sobrang yaman. Hinding hindi po kayo guys mauubusan ng pera once na nilagay nyo po ito guys. Alam nyo ba guys, mula nung nilagay ko po ito sa aming bahay, sunod-sunod po ang dumating sa aming kaswertihan. So kung makikita nyo po guys, pantay-pantay po ang garapon na ito at punong-puno po ang laman niya. So iisa-isahin ko na po sa inyo guys kung ano-ano nga ba ang laman ng garapon na ito. Uunahin ko po guys itong asukal na brown. Ibig sabihin po ng asukal ay matamis na samahan ng pamilya. Ganun din po guys, maswerte po ito kung meron kayong negosyo. Ito po guys ay magandang samahan at komunikasyon lalong-lalo na sa inyong mga customer. Maganda rin po ito guys sa mga mag-asawa, relasyon sa pamilya, magandang samahan. Magiging matamis ang samahan at pagmamahalan ng pamilya dahil ang asukal po ay sumisimbolo ng sweetness and love. Maganda po ito guys kasi simbolo din po ito guys na nag-aakit ng swerte sa kaperahan. Kung kayo ay merong mga negosyo, mabilis po itong mag-attract ng customer. Hindi po kayo guys dito gagamit ng kulay puting asukal. At ang pangalawa naman po guys, ito naman po ang bigas. Ang bigas po sumisimbolo ng abundance and prosperity. Ibig sabihin po hindi po siya mabilang-bilang na swerte ang darating sa inyo sa mga sunod-sunod na taon. Kaya dapat meron po kayo palaging bigas sa inyong garapon. Pupunuin niyo po ito guys para hindi po kayo maubusan ng pagkain sa inyong bahay. At parati po kayo guys suswertehin lalong-lalo na sa kaperahan. Ibig sabihin ay hindi nyo po mabilang-bilang ang darating sa inyong swerte at pera. So kailangan meron po kayong bigas. Yan po ang pangalawa guys. At ang pangatlo naman po natin guys, ito naman po yung cotton or bulak. Kailangan po guys bumili po kayo guys ng mga cotton balls. Mas maganda po kasi guys yung mga cotton balls. At pupunuin nyo po ito guys.
Ang cotton po kasi guys, sumisimbolo ito ng magaan na pasok ng swerte sa kahit anong aspeto, negosyo, trabaho, or kahit ano man po yan guys. Ilagay nyo lang po guys ang buong cotton balls dito. Mas mainam po guys, pupunuin nyo po ito. At ang pang-apat naman po, ito naman po ay ang tubig. Ang tubig pong ito guys, kailangan po galing po sa mineral water or pinag-iinuman nyo po. Hindi po kayo guys gagamit ng kahit maduduming tubig. Ang simbolo po guys ng water ay isang magandang daloy ng swerte sa inyong buhay. Bubuhos ang swerte na parang tubig at ulan. So yan po guys ang simbolo ng water. Ito rin po guys ay maganda sa samahan ng inyong pamilya, ganun din po sa inyong relasyon. At ang panglima naman po natin guys, ito naman po yung cinnamon stick. Ganun din po guys ang dahon ng laurel at ang bawang. Mas maganda po guys, maglagay po kayo nito dito sa loob ng garapon. Tatlong pirasong bawang po guys at dahon ng laurel, walong pirasong dahon ng laurel. At dito naman po guys sa cinnamon stick, kahit yung mga durog-durog pong cinnamon stick ay pwede nyo pong ilagay. Sumisimbolo po kasi ito guys ng mabilis na paghikayat ng swerte at ang bawang po ay protection po ito sa mga negative elements, sa mga naiinggit. Meron din po guys sa mga kamalasan na nangyayari sa inyong pinansyal. Kinukontra po nito lahat ng mga negatibong mangyayari sa inyong pinansyal. At ang mga cinnamon stick na nakikita nyo guys, simbolo po yan na paparating at magandang prosperidad sa inyong buhay at mga opportunity. So yan po guys yung panglima. At ang pang-anim naman guys, ito naman po yung buong dahon ng laurel. Maglalagay po kayo guys ng punong-puno na dahon ng laurel dito sa garapon. Simbolo po kasi guys ang dahon ng laurel ng kayamanan at salapi. Alam nyo ba guys na ang amoy ng dahon ng laurel ay isang mabisang pantawag ng swerte, lalong-lalo na sa kaperahan. Mas mainam po guys, pupunuin nyo po ito. At kung mas makahanap kayo guys ng buong dahon ng laurel ay mas maganda. Pero kung makahanap po kayo guys ng katulad nitong sa akin, yung iba po hindi po siya buo, okay lang po yan guys. Ang importante ay bagong-bagong bili nyo po ito. Huwag po kayo dito guys gagamit ng mga bulok na dahon ng laurel kasi hindi po siya tatalab. Mas maganda po yung bagong-bago kasi ang amoy ng dahon ng laurel ay sumisimbolo at nag-a-attract ng kayamanan. So yan po guys ang pang-anim natin. At ang pangpito naman po guys, ito naman po ay ang asin. Ang asin po ay sumisimbolo ng balanse at perpektong daloy ng pananalapi at kalusugan. Maganda po itong pangontra sa mga negatibong elemento at mga espiritu sa inyong bahay. Kung kayo po ay parating nagkakasakit, maganda po ang asin kasi sinisipsip po nito yung mga negative energy na nanggagaling sa inyong pamilya at sa inyong katawan.
Kung kayo po ay madalas na nag-aaway-away ay mabilis pong masolusyonan kasi pumapasok po sa asin ang negatibong enerhiya, ina-absorb niya po ito. At nagbubuga po siya guys ng positibong energy. Ganda rin po guys ang asin kung kayo po ay merong mga negosyo, ilagay nyo po ito guys sa inyong kahera. Nag-a-attract po ito ng maraming customers at maraming benta. At ang pangwalo naman po guys, ito naman po ang ating mga barya. Kung meron po kayo guys mga sobrang barya, mga twenty-five cents or kaya mga piso, singko or kahit ilan po yan guys, ilagay nyo po dito guys sa isang garapon. Pupunuin nyo po siya guys. Mas mainam meron din po kayo guys green na crystal katulad ng green aventurine kasi ang green aventurine is the stone for money. Yan po guys yung sikreto ko, nilalagyan ko po yan ng original na kristal. Ang kristal pong ito galing pa sa minina at ilalim ng lupa. So napaka-original po niyan guys. Kasi meron tayong mga sikreto guys na kailangan po nating ilagay dito. Pero kung wala po kayo guys choice at wala po kayong kristal, okay lang po yan guys, wala pong problema. Lagyan nyo na lang po guys ng dahon ng laurel sa loob, kahit isang piraso lang po. Uulitin ko po guys kung ano-ano nga ba ulit ito. Ang una po ay ang bigas. Ang pangalawa naman po ay ang cinnamon stick, dahon ng laurel at bawang. Tatlong pirasong bawang guys, walong pirasong dahon ng laurel at mga sobrang cinnamon stick guys. Kahit ilang pirasong cinnamon stick ay pwedeng pwede. At ang pangatlo ay ang tubig at ang pang-apat ay ang brown sugar. Ang panglima, ito naman po ay ang cotton balls or bulak. Ang pang-anim po, ito naman po ay ang dahon ng laurel. Ang pangpito po ay ang asin. At ang pangwalo po, ito po ay ang mga barya. Pupunuin nyo po yan lahat guys. So magre-ready na po kayo ngayon guys, kahit ngayon pong buwan ay gawin nyo na po ito. Kahit hindi pa dumarating ang twenty twenty-five, maglagay na po kayo nito para makaakit na kayo ng swerte. Mas mainam po guys, bumili po kayo ng mga garapon na pantay-pantay para ganun din po ang swerte na darating sa inyo, pantay-pantay din po guys. At i-stay nyo po ito guys sa inyong bahay sa loob ng one to two years, depende po sa inyo. Mas mainam kung patagalin nyo po siya guys, pwedeng five years. At sa pagdi-dispose na po nito guys, halimbawa nakastay na sa inyo ng three to five years, itatapon nyo na po ito guys sa tamang mga lalagyan. Katulad po guys ng bigas, asukal, asin, tubig at ng dahon ng laurel at ito pong cinnamon stick. Pwede nyo po siya guys ilagay lahat sa ilalim ng lupa. Ganon din po itong bulak. Basta po guys ang barya, pwede nyo na po siyang gamitin. So gagawa na naman po ulit kayo guys katulad nito sa mga susunod na taon after nyo pong gamitin ito. Kasi ang bisa po nito guys sa loob ng one to five years. Pwede na po kayong magpalit hanggang limang taon po.